Candy po, tatlo dos. Baka mayosi kayo dyan, ma'am.
Ate Lia, tatlo dos eh.
Hello mga katrip, it's me again, Majang, ang retired na kunyang. So for today's video ay samahan nyo ako at ang aking mga kapatid, pinsan, at ang aking fresh from Jamaica na jowa na gumala sa A four J Brena's Farm and Popo and Nery's Restaurant sa Liliw, Laguna. First time nga rin namin itong mapupuntahang magkakapatid dahil pinano ko talaga na bago kami umuwi ni jowa sa Marinduque ay maipasyal ko muna siya dito sa Laguna. And for today's gala ay ang ating pong videographer ay ang aking kapatid na si Icho. O ayan, expected ko pa naman traffic. Buti na lang hindi masyadong traffic. Tapos pinagbigyan din tayo ng panahon dahil maaraw ang panahon. Maaraw, maaraw ang panahon. Oh, ayan, mainit. Sa dami na nakapunta at ganda ng feedback na meron itong A four J Farm na to sa Facebook page nila at saka sa mga nakikita kong reels, wala man lang nakapagsabi na may kalayuan pala to. So from Calamba, Laguna, nag-travel kami hanggang doon ng halos two hours. Tapos at that time pa, piyesta pa ng Liliw. So medyo pagdating namin sa parteng Liliw, Laguna na, doon na medyo matraffic.
Bayan din pala talaga to.
Santa Cruz na.
On the way sa Brena's Farm ay madadaanan natin itong Saint John the Baptist Church kasi nasa sentro siya ng bayan ng Liliw. Ayan. So itong simbahan daw na to ay itinayo pa ng mga panahon ng Kastila. So makikita naman natin sa architecture niya, no, sa labas. Pag Spanish era, yung mga buildings, lalo na yung mga churches natin ay made of bricks or adobe yung tinatawag natin na talaga namang tatagal ng ilang taon, dekada talaga. So ganyan, parang ano din, ganun sa mga simbahan namin sa Marinduque. Made of adobe din. Ang ganda niya in fairness, ang sarap libutin. Tapos dito lang talaga kami actually na traffic kasi nga piyesta. Tapos eto, parang one, naka one way siya. At ito talaga yung daanan papunta dun sa farm. Paglabas mo dito sa simbahan ay makikita mo na yung mga stall na nagbebenta ng mga kung ano-ano. Lalo na ng mga sikat na sikat na Liliw slippers na alam naman natin na sobrang tibay. So eto na nga, papunta na kami sa farm na sobrang layo. At lahat po ito ay pasalunga. Mamaya pa ang palusong pagpa-uwi na. Pero ang ganda, sobrang layo nga lang talaga niya. And finally, after two and a half hours drive, ay nakarating na rin tayo dito. At yan po ang kanilang Popo and Nery's Restaurant. Nag-iisa lang siya dyan. And one thing na napansin ko dito, ang pinakamaraming pumupunta ay yung mga nakamotor. Kasi nga joyride, lalo pa bundok, 'di ba? Ang sarap i-ride nun.
Pero kung wala naman kayong motor, pwede kayong magsita ng tricycle sa baba. Meron daw simula sa bayan papunta dito. Tapos, pwede rin naman kayo mag-arkila ng sasakyan nyo kung maramihan kayo. At dito po ang entrance ng kanilang farm kung saan pwede kayo mag-picture-picture, maramihan nyo na yung mga Instagrammable nyong posing, gawin nyo na. So eto, parang ang binayaran namin is one hundred pesos per head. Pero bago kami umakyat dyan, ay kailangan muna namin ng kaunting lakas. Kaya kami ay kakain muna sa Popo and Neris Restaurant. Dahil mga hindi kami nag-almusal, tamang kape-kape lamang, ay talaga namang nagre-regudo na at nagrereklamo na ang aming mga bulati sa tiyan. Kaya ano pang hinihintay nyo, tara na't samahan nyo kami na tikman ang kanilang mga pagkain na pinagmamalaki dito sa Popo and Neris Restaurant.
Ah, kanina. Te! Ay, ga, tingnan mo, ga. Oo. Dapat dun tayo sa part na yun, te. Mas maganda yung view. Maganda yung view. Ah, sige. Picturean ko kayo doon.
Dito sa likod ng restaurant nila ay meron kayong makikitang bench na ayan na pwede kayong magpicture ng inyong mga jowa. Kung single ka naman, wala ding problema, pwede naman. Wag mo na lang isama yung love. Hindi, charot. Pero pwede mo ring isama yon, love yourself, ika nga. Tapos ayan, para siyang strawberry farm. Ay, hindi ko lang sure kung talagang strawberry farm siya. Pero yun ang pagkakakita namin ng kapatid ko. Strawberry farm siya. Tapos yung puno na yan, ang galing! Pinaglalagyan nila ng mga ilaw-ilaw, grabe. Tapos, ayan, maganda siyang tingnan talaga kapag kagabi. Kaya lang, medyo makulimlim na ang panahon at mukhang uulan na sana'y wag naman, dalangin talaga namin. And yung kulay orange na part na yun, yun naman yung kanilang toilet. Yun nga lang, um, medyo wala ng flash, kaya yun <laughs> siguro. Tapos ayan, nakita nyo naman, napaka-aesthetic nung lugar, as in, lalo na yung restaurant. Tapos pwede rin kayo magpicture dun sa may bear sa unahan. Pinapayagan naman, pwede kayong umupo, wag lang talaga kayong hihiga at matutulog. Charis!
Pero ang aming panalangin ay hindi pinagbigyan dahil habang nagvi-video ang kapatid ko ay bigla na lamang pumatak ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. Ahoy! Pero kahit umulan ay nagpicture-picture pa rin kami dito. Siyempre, kailangan sulitin yan. Kasi nga naman, game na game din naman si Jowaers ko. Hindi siya nagrereklamo na umuulan. At ayan na nga, papunta na kami ng entrance. So, kailangan nyong isulat yung mga pangalan ninyo dyan. At eto na, ang una naming destination ng picture taking ay ang Noah's Ark. O diba? Hindi ko siya napuntahan sa Hong Kong, kaya dito ko na lang siya pupuntahan sa Laguna. O diba at least Noah's Ark pa rin naman yun. <laughs> Kahit kapuranggot na lang yung barko. Charis. Pero ang ganda niya talaga, nasa baba ka pa lang. Kaya lang talagang yung mga spot na pagpipicturean nyo, eh talagang aakyat-akyatin nyo. O diba? Ang ganda-ganda niya. Mm. Kaya lang dito ang lakas ng speaker. Tapos ang tugtog niya pa ay dayang-dayang, dayang-dayang, tari-tari na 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 tararang, dayang-dayang. <laughs> Ay, naku, Diyos ko po, Mariose. Bigla ko tuloy naalala ang aking kabataan pag ako'y napunta ng piyestahan, iri ang perming tugtog, tapos agan unang kapang ining sayaw muna. Mm. Yan ang unang-unang budots noong araw. Tapos kami dalawa ni Jowaers ko nag-feeling artista na pakaway-kaway doon sa pinsan namin na hindi sumama paakyat dahil siya daw ay busog. Tapos siya daw ay maga-drive pabalik. Ayaw niyang mapagod at naku, Diyos ko, baka daw antukin siya. And anyway, kung nakita niyo yung kanyang suot kanina, ayun yung kanyang Gym Beast clothing. Kung gusto niyo umorder at mahihilig kayo mag-gym, carry lang, message lang tayo mga jay. Mm, i-assist ko kayo, charis. So ayan nga, nagpicture-picture na kami ni Jowaers. So may pagtingin-tingin pa kung maganda bagat. Alam naman ang mga kapatid ko na masyado ako pagdating sa mga picture-picture, kailangan perfect, charis. So ayan, sunod na destination naman namin yung pataas. Medyo nagulat ako kay Jowaers ko at hindi ko maintindihan kung malapit nang mahulog o ano baga. At hindi siya sanay parang magtsinelas. Sanay siya sa sapatos. Eh ayan, nagtsinelas lang kami. Hindi mo kakayanin, madam na madam ang aking mm, entrada dyan. O, may tigipayong ka pa, sangka pa. Ay, Diyos ko, talaga naman feel na feel ko ako'y prinsesa ng aking Jowaers.
Sana all.
Sabi nga ng mga kapatid ko, aba ate, abay madam na madam ang datingan mo. Kung dati ay madam, madaming nanakit, madaming nangutang. Aba ngayon daw ay madam, madamdamin ang ganda. Charis! So ayan ang view natin sa taas. Medyo talagang hindi maganda yung panahon. Pero game na game tayo at susulitin natin ang pagpunta natin dito dahil nagtiis na rin lang naman tayo ng gutom, nagtiis na rin lang tayo ng sakit ng puwet sa haba ng biyahe. At gumastos na rin lang naman tayo, kaya naman sulitin na natin ito ng bonggang-bongga.
Biyahe.
I-picture na natin ang i-picture.
Oh, tingnan mo <laughs> naman siya, kala mo nagka-selfie.
Uy, pala may kaan.
<laughs> Oh, oh, sino ka dyan? Ngiti-ngiti. Oh. <laughs>
Ayun naman, yun naman view na yun.
Photoshoot po to, photoshoot. Wala talaga tayong picture, tatlong magkapatid.
Kakainin yan.
Wait, ay na, sayang, basta. Wait lang, wait. Talaga nagpo-propose ang hihingi ng pera.
Hindi pala nag-approve. Nanlilimos pala.
Ang ganda dun.
Ay na, sayang, basta.
Ayan, din oh. Ay, alin din ga? Yung bilog. Oh, yan. One, two, three. Yun oh, isa pa, isa pa. Yan, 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 yan oh. Iyan, <laughs> may traffic sa unahan. Ay, ga, oh. Sabi mo, sasama kita, ah, Erin na, oh. Uy, sakay mo ako dito, ne.
Ay, eh, ang galing ko talaga. Eh, kala mo ah. Oh, love! Nagbibideo. Dati ka bang adik?
Agay!
Vlogger. Vlogger yan, di ka jowa sa'yo.
Ah.
O, saan na tayo? Doon na sa taas.
Oh, sa taas na tayo.
Eh, ang cute. No!
<laughs>
Ayaw na! Tara, kita tayo!
Ah, Katlina, dali na.
Saan tayo? Yung dito, sa cellphone namin. Dito na. Eh, ay, wala talaga tayo picture na magkakasama.
Saan ba?
Oh, broom, broom. Doon ako sa itlog ng ano, dragon.
Ay, doon na tayo, oh. Saan bandaan nun?
No, halika na.
Oy, sayang, Erisana o duyan.
Tapos diretso ka sa baba, ano?
Pagdating namin sa taas kung saan may bell, wishing bell daw yan, tapos may maliit na parang chapel na pwede kang magdasal, ay bumuhos na nga po ang ulan kaya naman nagtahan muna kami doon bago kami bumaba ulit. At ang ganda ng hagdanan na ito talaga naman, kaya lang medyo slippery kapag ka umuulan. Tapos yung mga parang bulaklak sa gilid na yan, ay maganda siya kapag kagabi. Mm, feeling mo talaga naman ay nagdedebut ka. At ayan na nga, nadulas sa aking jowaers, kaya naman punas-punas muna ng tuhod.
Dini ang Dante, oh, yung mga mabaitang-baitang, wag sa gitna.
At talagang, mm, Diyos ko po, hindi siya sanay magtsinelas, tapos madulas pa. Sobrang pag-aalaga niya sa akin, nakakalimutan niya yung kanyang sarili.
Ala, ate, oh.
Ay, Diyos ko, talaga namang love na love niya, Akes.
Ala, nagasgas, te.
Ay, sana all!
Hindi naman ako. Oh my God. Pwede ba dito sa gitna?
Oo naman. Masakit na nakaano ka. <laughs> Oo, nakaganyan nga siya.
<laughs> Talikod na lang.
Oh my God.
Lalaki ako!
<laughs> Ayaw ko dyan. Ayaw ko.
Grabe, buwis buhay na to.
Diyan, upo ka sa gitna. Diyan.
<laughs> Ay, basa yung puwit.
Oh.
<laughs> Kala ko pagagamba ka. Bakit, Rar?
Okay.
Bakit nakatayo ka? Umupo ka.
Mahiga ka dyan.
Umupo ka.
Ito mababasa yung puwit ko, te.
Hindi, yung upong palaka.
Akala ko spider.
Ay, <laughs> di ba? Ganon yun. Oh. Oh, yan.
Ako na, pag-uuto nyo lang ako para kayo may pang ano ha, vlog ha.
Oh.
Ay, gusto ko ano.
Ah, tama na, mapagulo ko na ako.
Buti ba yan, boy?
Dahil nga sa ulan na hindi ko na na masyadong napabidyo sa kapatid ko yung buong lugar at hindi na kami nakapag-video sa bawat pinupuntahan namin.
Ay!
In-enjoy na lang namin yung moment para
Bye!
Bye guys.
makababa agad kami ng maaga kasi malayo pa yung uuwian namin.
Ganun, parang, parang lapit ko masyado sa ano. Parang lapit ko masyado sa upuan.
Hindi kita yung dalawa sa likod eh.
Ayan.
Tigil-tigilan ang lampungan, may L D R na nasa unahan.
Ang labo talaga ng front cam mo, te.
Lakas naman ng ano, aircon, ang lamig.
Lamig na nga ni. May ano pala talaga, si Ta, pababa.
Meron mga tricycle?
seventy daw.
O pwede na rin. Kaso,
Mura na.
Ah, ah, pero kakatakot.
tricycle.
Hanggang dito na lang mga katri, pasensya na kung hindi namin nabigyan ng hustisya ang ganda ng Brenas Farm. Pero sinusiguro ko sa inyo na talaga namang napakaganda, instagramable at worth it ang pagpunta ninyo kahit napakalayo. So it's me again, Majang, na nagsasabi na kahit gaano kahirap ang buhay, don't forget to smile. See you!